Noong unang panahon, sa mundo ng tao at ng maligno, may lugar kung saan nagkakasundo ang mga magkakaibang nilalang. Mga nilalang na nakaranas ng pag-ibig sa kanilang puso, mga nilalang na hindi hinihiwalay ang pag-ibig base sa estado ng buhay at kung saan sila nabibilang. Ang lugar na ito ay pinamumunuan ng isang may busilak na puso na si Eries Ken, na kahit inaapi ng mga umampon sa kanya ay nagagawa pa rin niyang magpakabuti. Isang araw sa kagubatan habang naglalakad ang nagngangalang Perky F. Marites ay bigla na lang ito natalisod sa kadahilanan kung saan-saan naikot ang kanyang paningin. Legit na Marites ito. At sakto pagkadapa nito ay tumama ang kanyang malaking bibig at labi sa isang engkanto na nakahiga sa isang matambok na lupa. Nuno sa punso ang tawag nila dito. Siya ay nagngangalang si Little Fluff. Sino siya? Sa oras na yon ay nagpapahinga si Little Fluff sa kanyang lupain. Sa kanilang dimensyon ay mansyon kung ituring. Subalit sa mundo ng mga marites, ito ay isang nuno na hindi nakikita ang mga nakatirang nilalang. Sa tagpong iyon kung saan natalisod ay sumayad ang namumula at parang kinagat ng langgam na labi ni Perky F at dumampi pa ito sa bibig ni Little Fluff. Basa na all. At may pamahiin na kapag hindi sinasadya na magdampi ang labi ng dalawang marites na isang tao at isang engkanto ay uulan ng napakalabas habang merong araw. Tumayo itong si Marites Perky F na may naramdaman na kakaiba na hindi naman niya alam at hindi rin niya ito nakita. Tuloy-tuloy lang siya sa paglalakad at ngumingiti-ngiti mag-isa na animoy isang nabubuang at baliw na nawawala na sa sarili. Sa oras din na iyon ay hindi na makatulog ang nuno sa punso na si Little Fluff at lagi niya inaabangan si Marites Perky F na madapa ulit tuwing naglalakad sa kagubatan.
Habang naglalakad itong si Marites Perky F ay nakasalubong naman niya itong si Josepina Adame 18. Ang dami-daming mga kwento. Isang Marites na animoy tuyot na tuyot at pagod na pagod na feeling na didiligan sa maisan. Aba, kaya nagkawayan ang dalawa. Hello Marites best friend Jose. Ang bati ni Marites Perky F, subalit hindi ito napansin ni Josepina Adame dahil sa pagod na pagod ito kakahanap ng booking sa maisan at sagingan. Tumuloy sa paglalakad si Marites Perky F at doon nung sa tapat na siya ng sagingan ay may narinig siya na nagbubulungan. Ano kaya iyon? Bulong na animoy ungol at tunog ng plok plok plok. Paulit-ulit na tunog ng plok plok plok. Aba, sana all. Maganda yung tunog na yan ah. Sinilip niya ang sagingan at nakita niya si Viva Mascarados at Eric Kids Story na may kasamang pastol na kambing. Ano kayang ginagawa nila dyan sa pastol na kambing? Siyempre, hindi na ito pinansin ni Marites Perky F dahil gusto na niya makarating sa kanyang pupuntahan. Aba. Nang makarating ito sa parte ng manggahan ay naaninag niya din itong si Jomicel Vlog, Rizkiao at Debris the Babs at si Marites GT Vlog. Ano kayang ginagawa nila? Kaya sinilip niya ito at nagtago sa isang puno doon. Hindi sila maaninag mabuti pero may narinig siyang ungol ng plok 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 din. Aba, kaya na-curious ito at sinilip din niyang mabuti. Nakahiga at nakaupo ang mga Marites na Sharonian at may kinakain na okra, talong at pipino sa kanilang pinagsasaluhan. Meron din itlog na iba-iba ang kulay. May kulay itim, brown, puti at dirty brown. Aba, sana all nakakatikim ng mga ganitong klase ng itlog. Tuloy-tuloy ang lakad ni Marites Perky F hanggang makarating siya sa tindahan ng mga mamasang Thunders na may backpack na arenola. Aba, masigasig. Habang tumitingin ng mabibili itong si Marites Perky F sa tindahan ng Thunders ay napansin niya na may ungol at ingay sa loob ng tindahan.
Tunog plok plok plok, maraming plok plok plok. Sinilip niya ito at nakita niya si The Survivor Grand Marites at si Ate Mabuhay 0808 Vlog na nagtutuskoin gamit ang kanilang backpack na arenola. Aba, mga wise itong mga Marites na ito. Bumili na lang si Marites Perky F ng arenola at sinuot niya din ito sa likod niya habang naglalakad pakendeng-kendeng pauwi. Inabutan na ng gabi si Marites Perky F at napadaan siya ulit sa bahay ng nuno at bunso na si Little Fluff at natalisod siya ulit doon. At sa pagkakataong ito ay hindi na siya nakabangon. Bagkus siya ay naisako na ni Little Fluff at sa bahay na niya ito panghabang buhay. Ay, nakulong. Aba, sana all. Dalawa lang sila doon. Dahil gabi na nga at naglalabasan na ang mga nilalang na engkanto, tikbalang at madalas ay mga aswang, ang mga hindi nakikita ng normal na Marites na mga nilalang. Sa oras na iyon ay nagmamadali na at tumatakbo ng mabilis na hindi na mapakali si Inang Kakodapong. Ano kayang gusto niyang gawin? Na animoy hinahabol at may tinatakasan at itsurang taing-taing na, aba. Pumasok ito sa sagingan at makalipas ang ilang minuto ay may malakas na tunog ng plok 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 plok. Aba, plok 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 na naman ito. Maraming beses narinig ang plok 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 na mula sa malapit ay malakas ang tunog hanggang sa palayo ng palayo. At doon naaninag ang kalahating katawan na animoy parang ibon na lumilipad. Aba, ano ba yun? Pumasok ito sa isang malaking puno ng mangga na may nakasulat na karatula na Sogo. Ayon sa balita, ang mangga na malaki na may signboard na Sogo ay bahay ni Amang Idol is na isang tikbalang naman. Aba, anong nangyayari? Sa bahay na iyon ay marinig mo gabi-gabi ang ingay ng mga batang hamog at batang reklamador na mukhang mga tikbalang na aswang na budol na reklamador na sa palaro at mga gusgusin na mga buli pa. Oh, sino kaya sila? At ayon din sa balita, ang mga pangalan ng mga batang iyon na anak ni Inang Kakodapong ay sina Buli na reklamador na aswang Ads Diary, Madaldal na Katya Life in Lebanon, Bagtit Lailani si Rami Vlog at ang mabait na si Tony Mix Vlog at Charles Lumawig. Ay, meron naman palang mga mabait sa kanilang pamilya.
At batay sa kwento ay meron silang mga kapitbahay na engkanto na nagngangalang Parekoy Official TV at naririnig din ang ingay ng kanilang marites na kapitbahay na White Lady na si Ate Lorico. Aba, may kapitbahay din pala ang mga aswang. Bukod pa doon ay meron pang nagbabantay na sa mangga na iyon na isang may saltik na isang albularyo na si Ate Ling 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 na may tililing. At sagad ang saltik na animoy nahawaan ng mga musang saltik bagtit na Culvert family. Aba, umiwas ka sa kanila, Ate Ling. And they live a life na may bagtit at saltik ever with Mabuhay 080 Blood at laging naglalakad na may backpack na arenola. Nakamarites niya lagi si Bagtit Luz Dotado at Bagtit Luz CBI. Meron pa pala na hindi makapasok sa Sogo, Maisan, Manggahan, Sagingan, Pilapil dahil no jowa, no entry ang lugar at mundo ng mga marites ng mga engkanto, kaya hanggang ngayon ay tuyot pa rin sila. Dilig-dilig din paminsan-minsan. At doon ay ang story kaya may lagim sa Valentine's Day nang dahil sa kanila. But they live tuyot, dry na dry on their life ever after. Ah! <laughs>